Si Jacqueline Jose at ginagampanan ko ang papel ni Dolores Espinas, uh, chief uh, deputy siya ng isang bilibid kung saan na uh, napadpad ang grupo nila tanggol. Kung baga, I don't know how it happened, pero ayon sa isang source, no, pero hindi ko confirm, I don't know, na ba siya? Uh, found... Pumanaw na nga nito lamang linggo ng gabi March 3 ang veterana at award-winning aktres na si Jacqueline Jose sa edad nito na 59 years old, hindi pa din malinaw sa ngayon ang totoong dahilan ng kanyang bigla ang pagkamatay dahil hindi pa nagbibigay at naglalabas ng official statement hanggang sa ngayon ang kanyang pamilya at kanyang mga anak na sina Andy Eigenman at Gwen Gariman maging ang mga autoridad ay hindi pa din isinasa publiko ang naging dahilan ng kanyang biglaang pagpana o dahil kasalukuyang masusi pang iniimbestigahan ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Gayunpaman ay ayon sa mga balita ay natagpuan na lamang umano ang aktres na si Jacqueline Jose na wala ng buhay sa kanya mismong tahanan sa Loyola Grand Villas sa Quezon City nitong linggo ng gabi. Samantala, isa namang malaking katanungan sa iilan kung paano natagpuan at nalaman na wala ng buhay si Jacqueline Jose sa kanyang tahanan dahil ayon sa isang trusted social media channel ay nag-iisa lamang ito na naninirahan doon dahil umano ang kanyang kasamang kasambahay ay kasalukuyang umuwi muna sa probinsya at alam naman natin na si Andy Eigenman ay naninirahan na sa isla ng Siargao kasama ang kanyang pamilya at ang kanya namang isa pang anak na lalaki na si Gwen Garimond ay nag-aaral sa Amerika. Ang tanong ng marami ay kung paano nalaman at nakarating sa mga autoridad na wala na itong buhay sa kanya mismong tahanan ngayong linggo dahil nag-iisa lamang ito doon at kung may nasabihan at natawagan ba ito bago siya tuluyang pumanaw. Gayunpaman ay ati na lamang antabayanan ang ilan pang mga updates at details sa pagpanaw ng batikang aktres na si Jacqueline Jose marami na nakakaalam anak ko nakakalaga sa posts nila. Yung tungkol sa balitang kumano na nga ang ating batikang actress, ang award-winning well actress at napakabay pa kaibigan na si Miss Jacqueline Jose. At to raw ay nangyari sa kanyang bahay just today. Kumbaga, I don't know how it happened, pero ayon sa isang source, no, pero hindi pa confirm. I don't know, nadulas ba siya? uh, she was found daw na parang nangingitim na na nakita sa kanyang bahay nangingitim na si Chaffey, na wala na malay na she's gone already uh, kasi wala siya kasama sa bahay she was all alone ang kanyang kasambahay ay nasa probinsya kasi eh, ang hindi naman di ba naka-base sa siya and her son is in America so mag -aaral. so ngayon agaraw nag-work I don't know kaya mag-isa lang si Andy sa bahay sana sanay naman mag-isa yan eh I think she lives in a condo ay si Sofren at yung nga natagpuan na ng patay. Ako nga, ang tanong ko lang is that, how did they know? How did they know na Jacqueline uh, is gone? Na kailangan nilang buksan ang bahay para to look for her, to find out kung ano nangyari sa kanya. Kasi wala naman siya nakakausap. Kasi syempre, is, if, uh, if she died in her sleep, o nadulas nga siya o nakajak arrest, mm. uh, unless may natawagan pa siya. May natawagan pa siya, pero Ayon sa balita, parang wala naman akong nabalitaan na may kausap siya para ma-inform that something's wrong with her. Kaya ang details daw ay to follow, pero nandun yung soko. Ah, pumunta na, ang soko, nandun so yung soko, the and soko means, ng normal yan. normal yan. Si Charlie Perticaccio, si Coco, Coco Martin ay pumunta na sa site. I'm sure yung mga pamilya nila na eh. Di ba? Di ba, siyembre kadalawangas na hindi nila nakakasama ang kanilang nanay. Mm -mm. Alam ko, alam na, naram, naramdaman ng pamilya, ang mga anak nila, alam kung gaano yeah. nila nil, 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 nakamahal. Isang batikang artista ang biglaang pumanaw at ito ay si Jacqueline Jose, isang kilalang artista dito sa Pilipinas at itinuturing na pinakamahusay pagdating sa pag-arte. Kilala si Jacqueline Jose sa pagiging malupit neto bilang kontrabida, kasama na ang mataray na pananalita at pag-arte. Neto ang March 3, 2024, Nagulat ang lahat dahil sa biglaang ang pagpanaw nito dahil kung babalikan natin ang araw ay mapapanood pa natin ito sa pelikula ni Coco Martin na Batang Kiapo bilang Chip Spina sa Bilibid. Nakita at natagpuan si Jacqueline Jose na wala ng buhay sa mismong bahay nito sa Quezon City. Ayon naman sa mga balitang lumabas na umano'y nadulas ito at walang kasama sa bahay dahil ang katulong nito ay nag-day off isa sa mga itinuturing na dahilan ang pagkadulas nito. Ngunit wala pang inanunsyo ang pamilya ukol sa totoong nangyari. Ang ganda ni Jacqueline ng dalaga siya, no? Ang hmm, ganda, ang ganda ng mukha niya. Ang babae.